Tuloy-tuloy pa rin po, sir, yung ating paghahanap. We are receiving some information na nandito lamang po siya sa bansa at palipat-lipat po ng lugar. In fact, based kay General Torre kanina, ang sinabi niya without revealing yung kanyang lugar ay itong September and even itong bago matapos itong September ay na-monitor po nila dun sa dalawang lugar, particularly, sir, dyan sa may Mindanao. However, once pinupuntahan po ay nakakalusot po. So, sabi nga natin, we're not making excuses. Tuloy-tuloy po yung ginagawa nating paghahanap. And again, we want to remind na for those people na nagkakanlong po kay Atty. Roque na posible po na maharap po kayo sa kaso for obstruction of justice for intentionally harboring a person sa being searched or being hunted by the Philippine National Police and other law enforcement agencies po.
That was in September, no?
That was September, sir. That was September, first week of September na he was monitored somewhere in Mindanao without giving the location po at palipat-lipat po. So, from there po ay sinusundan. Again, even the Bureau of Immigration has already stated na nandito lamang po so far siya sa Pilipinas. So tuloy-tuloy po. At kung meron man pong nakakaalam ng mga information, makipagtulungan po kayo sa inyong pambansang pulisya para tuluyan na po nating mapasailalim sa jurisdiction po ng Kongreso or Senate po si Attorney Harry Roque po.
Ano pong analysis niyo why Mindanao? Bakit kaya?
Well, si Attorney Harry Roque, I'm pretty sure ay meron po yung mga kaibigan, may mga nakakakilala po yan na possibly mas komportable po siya na doon po humingi ng tulong. That's why we kept on reminding na for those people who would intentionally harbor a person being hunted by the government ay meron po silang kakaharaping kaso. So, your guess is as good as mine, sir, with respect to his intention, bakit doon po siya sa lugar po na yun tumakbo. But in fairness po, even prior dito sa report na meron sighted po siya sa area po ng Mindanao, there were also reports earlier na locate din po siya at na sighted po siya somewhere in Region 3 and even na Calabarzon. However, pag pinupuntahan po ng inyong pulis ay hindi po siya nalolocate doon. So, he's in a run, he's in a, kaya nga ay palipat-lipat siya. Siguro, I'm sure, alam niya na hinahabol siya, hinahanap siya, kaya hindi siya nag-i-stay sa isang particular na lugar po.
Merong isang statement si Congressman Dan Fernandez, I guess. Nakalimutan ko lang yung exact quote, pero in so many words, parang sinasabi niya, nakakahiya naman ito sa PNP.
Your thoughts, your reaction?
That is understandable, sir, na may mga ganyang mga saloobin po yung ating mga mambabatas po. But on the part of the PNP, like we said earlier, we're not making excuses. What is important right now is to ensure yung ating mga mambabatas and of course yung ating mga kababayan na hindi po tumitigil po ang inyong PNP, and I'm sure that also goes also doon sa ibang mga law enforcement agencies na naghahanap din po sa kanya. At yung commitment po natin na magtutuloy-tuloy, that is why we are being transparent to say at the very least yung mga locations na pinupuntahan po natin. But however, pag nagpupunta po tayo doon ay hindi po natin natatagpuan po itong si Attorney Harry Roque.
Ma'am, can you confirm kung merong utos si Chief PNP sa Davao COP na hanapin doon sa area niya si Roque? Kasi may sinabi po yata ng Lunes sa flag ceremony sa Davao si Colonel Marantan.
Lahat po ng area, not this, the manhunt is not only limited sa Davao City. So lahat po ng areas yan, like I said, we went, we searched dyan po sa Region 3, sa Calabarzon, and now we're focusing dyan po sa Mindanao po.
So nakafocus tayo sa Mindanao ngayon, ma'am?
Because of that information, but we are hoping na dun sa paghahanap po natin ay finally ay malocate po natin sila. But we're not at liberty to really give this specific location because I'm sure minomonitor din po niya yung mga sinasabi po natin.